Hi! Ano yun ako niya nagpapapugi. Kaya igwa kaming okasyon na maabot. Dapat perming makanda na.
Nata,
Importanteng maray ini para sa mong pamilya, bilog na pamilya.
ano ang apod kaito tabi pa?
Ang apod ngani kaini ninda, Grand Family Reunion.
Ay, wow. <laughs> Siyempre, kariba na naman kami, ade. O, ta, nata ta nagpaano ka, nagpa, nagpakulay ka na kang buhok.
Siyempre, mas maray man giraray so, maski kita gurang na.
Nata, gurang ka na pa?
Mahiling man giraray ang pagkapugi ta.
<laughs> Gurang ka na pa?
<laughs> Yuda. <laughs>
<laughs> Pira na edad mo?
Para nag-edad pa sa akin yung kay eighty-five.
Wow, eighty-five years old.
Mm.
O, si mga ni, oh.
Kaya sa two thousand, fifteen anyos na sana, madali yun sa kuya.
<laughs> Ma one hundred ka na pa?
Sobrang pa na buton.
<laughs> Mag one hundred ka na pa, fifteen years pa.
<clears throat>
one hundred years old ka na, di pa? Ah, oh, tama.
Tama.
Oh, oh yan. Ayan, oh, libre na pang ano mo, libre na ang pagpakulay mo.
Ay, inililibre ni sa misis ko.
Ha?
Eh, may bayad din eh.
<laughs>
Sangkatos, ay sangkatos.
Sa dirian ko niyan, salon. <laughs> Ano na, pagiling nindo? Okay na daw.
Gurang na.
<laughs> Pwede naman.
Ay, pogi na nga si Pa, oh.
Gusgos. Gusgos na.
<laughs> Pogi na nga si Pa, oh. Lingon mo, oo. May kulay na sa buhok ni Pa, bako na siya white. Pag wala ang pasuuban mo pa, mm, nawara na.
<laughs> Para nagugurang ang buhok.
Oo. Tapos, ang
Ano isip dahil man, pirming sariwa.
<laughs> feeling fresh. <laughs> Younger, ano si Pa, younger looking. <laughs> Oh.
Para sa mama manggurang na. <laughs>
Pero, pero so, ten eggs.
<laughs> Teenager na. <laughs> Oh, yan. Ano, magbababay ka na.
Yun na, tapos na da.
<laughs>
Okay na.
Ay, pogi, una na si father, oh.
Lalo puminangit.
<laughs>
Bye!
Babo.
Hanggang sa muli.
Makulay.
Hanggang sa wala pagtumok.
Hindi magurang na magbinurak.